Matagal din tayong hindi nagkita, pare, ah. Iba na talaga yung sumisikat, no?
Kailangan pare. Lagi nga akong nakakulong sa bahay. Bumabawi lang. Order pa kayo, pare.
Waiter! Oh, kampay, kampay!
Cheers! Waiter! Inom ka rin. Lang lang pa, para sa lahat.
Drink pa ako!
Oh, pulutan na rin, pulutan!
Waiter, waiter! Di pa kayo umiinom. Eric? Ay, Eric! Eric!
Pare, pare!
Boss! Pare! Boss! Alalayan niyo!
Oh.
Kumusta na pakiramdam mo?
Okay lang. Okay lang siguro. Saan na ba ako?
Nasa ospital ka. Dinala ka ng mga kaibigan mo kagabi. Nakita nila sa wallet mo yung sulat ni... ni Ana. Ah, ni Doctor Digia. Pinadala ka niya sa akin. Ako nga pala si Doctor Austria. Dale, ako yung espesyalista na inirekomenda sa'yo ni Ana.
Pumunta na sana kita eh. Pero, masyado akong busy.
<laughs> Busy ah. Pero meron kang panahon para makipaglasingan sa mga barkada mo.
Doc, pwede ba huwag mo na akong sermonan? Bigyan mo na lang akong reseta para makalis na ako.
Bumalik ka na lang bukas para makuha mo yung resulta ng medical check-up mo, okay? Pansamantala, etong reseta mo. Bumili ka at inumin mo.
Eric, baby, ano nangyari sa'yo? Ba't ka nandito sa mumurahing kwarto na to? Sino namamahala rito?
Ah, ako po. At tinitiyak ko sa inyo na kahit mumurahin niyo ang lugar na ito, ay mabibigyan namin siya ng sapat na atensyon. Nawalan siya ng malay tao. Nasobrahan lang yata sa inom eh.
Well, itatransfer kita sa ibang kwarto ngayon din. Baka dapuan ka pa ng ipis dito. Let's go, Eric.
Hindi, huwag na. Specialist ako si Doc.
All right, but I'm moving you to a private room. Diyos ko, baka machismis pa tayo sa diaryong dito lang kita ibinagsak sa charity ward. Doctor?
Ah, <clears throat> masusunod po. Gawin mo lahat yung mga sinabi ko sa'yo para gumaling ka agad. Sige.
Thank you.
Bakit pati ako?
Kasabwat ka niya.
Hindi!
Noon pa man ay alam mo ng plano sa akin ni Winston. Alam mo nang sa umpisa pa lamang ilolokohin lamang ko ng hayop mong kaibigan na yan. Pero nagkunwari kang wala kang alam.
Pabayaan mo muna ako magpaliwanag. Eva...
Bakit, Dom? Bakit ang mga katulad ko lamang ang kaya ninyo?
Kung sa bagay, alabok lamang ako. Kami ni Hana. At ang mga katulad namin ay tinatapakan, pinapalis at dinuduran. At kayo, nasa taas kayo. Sa ulap, matayog kayo, kaya wala kayong kayang apihin kundi kaming mga nasa ibaba. Sayang, minahal ko si Winston. At ikaw, tinuring kitang isang tunay na kaibigan. Pero bakit? Bakit niyo ako ginawang... Ginawang isang... Hindi ako... Hindi ako... Hindi ako...
Umalis ka na. Saka na natin pag-usapan to. Mas mabuti pa siguro wag na natin pag-usapan pa.
Pakasalan mo si Eva, Winston.
Tama ang mama at si Carol. Hindi kami bagay ni Eva.
Hayop ka nga. Ginamit mo lang si Eva. Pinaglaruan. Pinagsawaan. Ginawa mo lamang siya isang parausan.
Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Tapos ka na? Makakaalis ka na. Ano ba?
Sasama ka sa akin.
Kung hindi ako nagkakamali, ikaw ang nagsabi kay Eva na pinalitan ko na siya. Kaya niya kami nasundan ni Leia. Pwes, Dom, iyong-iyo na siya.
Dom, Winston, anong ibig sabihin nito?
Sabi na nga ba yung dalawang yan may kaugnayan pa kay Eva Baron eh.
Tayo na sa loob, huwag tayo makialam niya.
Chris, ano ba? Kasangkot ang kapatid ko sa usapang ito.
Dom, magpaliwanag ka.
Umalis ka na.
Ang anak ninyo, ginawa akong ibinahay si Eva Baron. Pinangako ng kasal at ngayon ay...
Dom, Winston, tama na!
Winston!
Stop it!
Tama na!
Umalis ka na. And don't you ever come back. Hindi kita kaibigan.
Oh, bakit?
Wala na kami.
Ano?
Wala lang, nagkalabuan lang.
Hindi talaga malabo. Sige, explain mo nga.
Bakit hindi niya ako kayang mahalin? Hindi magiging masaya si Eric sa kanya. Dahil walang makakapantay ng pagmamahal ko kay Eric kundi ako lang.
Alam mo, narinig ko na kanina yan. Ganda, no?
Ganda, di ba?
Eh baka naman talagang senyales na yan.
Nang ano naman?
Eh kasi, eh kasi mahirap naman talagang ipilit ang sarili sa taong ayaw sa'yo.
Anong gagawin ko?
Eh di tigilan mo na kaya. Alam mo ba, konting-konti na lang, mukha ka ng...
Parang ikaw.
Oo.
Hmm, hirap-hirap eh. Lagi na lang ganito, lagi na lang ganito.
Diba ang pangit pag mukhang... Tigilan na yan. Magbagong buhay na tayo. Libre na lang kita.
Talaga?
Oo.
Promise yan ah.
Ano yan, ha? Ano yan? Ano kabaliwan to, ha? Pwede ba tigil-tigilan mo to? Gumagawa ka ba ng kulto? Sabihin mo, ayoko na.
Ayoko na.
Ayoko na!
Ayoko na.
Ayoko na magmukhang...
Ayoko na mag... Ikaw talaga? Ay, ano yan? Ano yan?
Wala, wala.
Ay, may nakita akong sampagita.
Wala, wala, wala.
Naamoy ko.
Hindi.
Hmm, ano yan? Ipakita, friend. Ah.
Mm. <laughs>
<laughs> Ayoko na.
Ayoko na.
Ayoko na.
Ayoko na.
Ayoko na. Naglolokohan lang tayo. Best friend nga kita.
Idol kita eh. Ang kita dito, no? Pwede siyang <laughs> stop toy.
Hmm. Kaya na?
Tena?